duha patay upat sa maran sa Datu Odin Sinsuat Maguindano del Norte kaganyang buntag una paman nagsugod ang barangay ang Kabatan Elections. Ginaimbestigahan pa sa kapulisan ang kalit pagpamusil, nga pagpamusil na naitabu dool sa eskwelahan sa barangay Bugawas Datu Odin Sinsuat Maguindano del Norte bandang alasay 6 kaganyang buntag oktubre 30. Gila ni Police Lieutenant Colonel Ismael Madin ang mga biktima nga sila johaimin Ube ugu usa ka-alias mistake nga namatay sa insidente. Samtang sa maran sila Mohalidin Sulaiman, Jeric Alon, Nasrudin Salik Pacific o tating nga daling gipangdala sa usa ka ospital. Wala pay dugang detalye ang kapulisan kabahin sa insidente. Kahinumduman nga gisunog usab ang eskwelahan sa Rominimbang Barira Bagindanao del Norte alas 2:05 sa kadlawon nga Oktubre 28. Gisunog usab ang Dalikan Pilot Elementary School sa Dato Odin Sinsuata. Sumala ni Comilic Chair George Garcia nga magpadayon ng eleksyon sa barangay ug sangguniang kabataan elections sa nesgutang lugar bisan pa man sa tabu. Nadilatar ang pag-abli sa mga presinto sa daghang lugar sa Cotabato City o sa Riyon 12. Ang mga senior citizens o persons with disabilities nga gitakdang magsugod og boto alas 5 kaganyang buntag naghulat kay dugay miabot ang mga ballot boxes. Kini ang report sa Notre Dame Broadcasting Corporation pinaagi sa DXMS nga nakabase sa Cotabato City. Sa mga hulagway nga gipakita sa DXMS, nagtapok ang mga butante entrada sa mga polling precincts. Matud sa ilang report, kini ang sagad nga nitabo sa mga lugar sa Barm ug Soksargen karong adlaw at sa barangay og SK elections. Samtang sa Basilan Province, niya tong Sabado pa nagpakatag og mga sundalo ang Philippine Army. Aron ipaniguro nga hapsay ang barangay og sagmuni ang kabataan elections karong tuiga. Gipakatag ni 101st Brigade Commander Brigadier General Alvin Luzon ang mga personahe. Aron mahimong hapsay ang eleksyon sa Basilan Province. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!